This is how you nanay!
Yeah! Wow! Amazing!
Hello po! Gagawa po kami ni Mami ng fruit shake. Masarap to. Favorite ko nga to eh. Gusto niyo i-share ko sa inyo? Tara! Bilis!
Very good, baby. Come here. Yan. Dito ka sa side ko, anak. So, the first na ilalagay po natin para sa power shake, hiwain natin ang pechay into small pieces.
Lagay ko na po, Mami.
Yes, baby, please. Okay, very good. Oh, this one, tanggalan mo na to ng buto. Ang galing naman niya. Shaking, falling where I can't see. Very good, very good. Lagay mo na, anak, yung pineapple. Yan. Nice. Pineapple and then also the papaya.
Mami?
Yes.
Balatan ko na po yung saging.
Ay, tama, tama. Go! Masarap po. Yee! Very good, baby. Excited na siya. Nagmamadali siya. Favorite niya kasi ito eh. Ito pa, anak.
Mami, pwede na po ilagay?
Oh, sige. Ilagay mo na. Yan. Ayan, very good. Ito naman yung sabaw ng coconut. O, hawakan ko na dito, ha. Yay! I'm only one
call away.
I'll be there to save the day. Pak! Ayan na.
Mami, okay na. Excited na po ako sobra.
Yes, ayan na. Oh, siya drop. Yes. Okay. <laughs> Ay, sarap.
Thank you, Mami.
Mwah! Sarap naman ng kiss ng bebe. Ang sarap naman ng kiss.
Mami, po.
so, Ayan, banding-banding muna kami, ha? Inom din ako para healthy din si Mommy. Cheers!
I
Shaking, body to again is because
this is how you nanay!
Yeah! Wow! Amazing!